So yun mga guys, dito tayo ngayon sa kuta ng Taytay, Palawan. Ayan, isa rin ito sa uh, tourist attraction ng uh, bayan ng Taytay. Kaya lang galing ako doon sa loob kanina at magpaalam sana na pwedeng umakyat doon sa taas. Kasi dati nakaakyat kami dyan. Kaya lang bawal pa daw, baka mga January pa uh, pwedeng umakyat doon sa taas. So kaya dito lang muna tayo mag-video mga guys. Uh, ito yung kapaligiran dito. Ayan. So maganda sana kung makaakyat tayo sa taas, pero uh, okay na ito. At uh, uh, dito na lang muna tayo mag-video. Uh, ito mga guys, kung makikita nyo ito, no, parang uh, lupa siya. Ayan, papunta, papunta doon. Uh, naharangan lang kasi may simbahan yan doon sa likod. Ayan, simbahan ng Roman Catholic. Ayan, doon sa ano. So hindi natin makita kung sa taas na makikita siya. Pero okay lang. Uh, so may underground daw ito dito. Ito yung nakikita natin na ano, lupa. Pero may butas yan dyan. Uh, tagos doon. Ayan. Doon sa taas may daanan siya. So may underground yung uh, mula dyan sa kuta punta doon sa uh, doon sa may uh, simbahan doon. So yan. So titignan natin mga guys, no, merong uh, ayan yung mga ginamit pa ng ano, mga Kastila, no? Sa unang vlog ko nasabi ko na ito ay gawa ng Hapon. <laughs> Kasi uh, akala ko din gawa ng Hapon, pero yun pala ay gawa ng mga Kastila ito mga guys. So yan, mayroon pa silang mga gamit dito. Yan yung gamit nila pandigma. Ito yung kanyon. Kanyon ba tawag dito? So ayan, dito pa. Bali na preserve. Ayan. So ito yung ginamit nila noon. Ayan. Okay. So ganyan yung kanilang armas noon mga guys. Ayan. So ayan, ganyan kalaki yung butas. Ayan. So ayan mga guys, no? Uh, dito yung kanyang uh, pintuan. Ayan. So may mga logo doon sa taas. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng logo na yan. So ito. Ayan. So yan yung aking palangga, si Hani. <laughs> Ayan, medyo mainit na kasi dito mga guys. Ayan. So ito yung pinto niya. Tapos ito yung kanyang pinakadaan. Ayan, papunta doon. Sa likod, uh, Try natin maikot. Ha? So, ayan. So, yun yung logo niya mga guys. Ayan. Tapos, ah, uh, ayan, mahal, hello. <laughs> Medyo naiinitan na si Palangga. Medyo mainit na kasi mga guys. Ayan. Ayan. So ito pa rin yung isa nilang uh, gamit pandigma kanyon. Ayan. So,
Preserve talaga nila, no?
na-preserve nila, oo.
Meron pa daw mas maliit yung sa baba, oh.
Saan? Ayan. Mm-mm. So ito. Ayun. Ayan. So ito sa baba pala, may ano na. Ayan. Parehas din. Kailangan na sa baba na ito. Ayan. So yan siya mga guys. Meron din mga nagpapicture dito. So yan yung palibot dito mga guys. Ayan. Ayan. So yan yung uh, landmark <laughs> ng Taytay. Ayan. <clears throat> So babasahin natin ito mga guys, yung nakasulat dito. Kung kailan pa ito ginawa. Ito.
Kasaysayan ng Kutang Santa Isabel.
Ayan. Ayan. So nakalagay ay ano yan? Senior, tama ba? Historical? Ah, historical. Ah. Kutang Santa Isabel, unang ipinatayo na yari sa kahoy ng mga misyonerong Recolecto. sixteen sixty-seven mga guys. Himpilan ng kampanyang pangkapayapaan ng mga Kastila sa Paragua, Palawan sa pagsusumikap ni Gobernador Fernando Manuel de Bustillo. Muling ipinatayo na yari sa bato at may apat na tanggulan na nagpaparangal kina, ayan, mga santo yung binabanggit diyan mga guys. Ayan, noong unang sangkap, ayan, noong unang sangkapat na ika labing walong daang dan taon, pinagsiga, ano, pinangasiwaan ni Don Fernando Biles de Arce at natapos noong kalagitnaan ng dan taon ding iyon. At, uh, ano yan yung uh, ano, eighteenth century. Ang kutang ito ay nagsisilbing matibay na muog na nagpap na nagmamatyag sa mga sasakyang pandagat na pangkalakal at sumasalakay na mga tulisang dagat. So ayan. So matagal, no? Mga sixteenth century at muling pinagawa siya noong eighteenth century mga guys. So ayan.
Welcome here in Taytay, Palawan.
Ayan. Taga dito talaga yan mga, mga, mga guys, yung aking palangga. Ayan.
Dito ako pinanganak, katutubong Taytayanos.
Ayan. Oo. So yan, dito yung ganyan yung view. Sa sunod mga guys, sikapin natin umakyat na. Uh, by God's grace, kabalik tayo dito.
Ang comfort room nila, oh, ang ganda din.
Saan?
Same lang din doon sa cute, no?
Ayan, may comfort room doon pala sa labas. Ayan, doon sa labas mga guys. Ito na, ayan. <laughs> Sorry. Ayan.
Katulad din ng kuta yung comfort room nila.
Ayan, may naka-extra pa.
Yung ano, blue. Cute ng comfort room nila, no?
Ayan.
<laughs> Little Kuta.
<laughs> Kailangan natin mag-face mask na kasi new normal. Ito na daw yung new normal na may pagka-abnormal. <laughs> Ayan. So ito yung kuta dito sa Taytay, Palawan mga guys. Na? Sunod, sikapin natin makaakyat doon sa taas. Ayan. Nandiyan naman nakikita natin yung binabandera ay yung uh, watawat ng ating bansang Pilipinas. So ayan. So ikot lang siguro tayo saglit doon sa likod mga guys. Dito. Ayan, sige. Dito tayo iikot. Ayan.
Wow.
So ayan mga guys, bali dito yung pinakamukha niya. Kasi dito nagbabantay. Na? So, sasabi doon sa binasa natin kanina na nagbabantay sa mga sasakyang pandagat, pangangalakal. So, maaaring ito yung pinakaharap niya, na? Ah, dahil dito yung dagat. So ito yung pinaka-front, no, ng kuta. So yan yung pinaka-front niya mga guys. Ayan. Ito yung pinaka-front niya at ito yung view. Maganda naman talaga yung view. No? Ah, makikita agad pag mayroong papasok kasi doon yung pasukan. Papasok dito, bali tatlong pasukan mga guys. Yun, nakikita nyo yun. At saka ito. At saka yung maliit na yun, no? So kaya dito talaga nila pinesto. Dito nila pinesto para nga pag may papasok na sasakyang pandagat, no, na para sa pangangalakal o kaya ay mga isang dagat, makikita agad nila, nakakapag-prepare agad yung mga Kastila ng panahon. Yeah, yeah. Ah, bahagyang nakikita yung taas. So doon sa taas meron pa rin parang building doon. Ayun, nakikita yun. Uh, ayan. Meron pa rin pinaka-office sa taas. Tapos, ah, magmula dyan mga guys, may underground siya papunta. Ayun, sa sinabi ko kanina. Ayun, bahagyang nakikita yung uh, bubong ng simbahan. Ayan mga guys. Ayan. Yan nakikita natin yung may pinturang orange. Ayan. Grabe yung, oo, may, may daanan sa ilalim.
May daanan sa ilalim.
Ayan, tapos meron pa rin pala ditong stage mga guys. Gawa din sa <clears throat> kaya pasensya na po, medyo may nag-grass cutter. Ayan. So ito yung kanilang stage na ginawa din dati. Ayan. Okay. Ayan. So yun yung simbahan na sinasabi ko mga guys. Ayan. Ayan. Ayan yung aking palengke. So, ayan, mahal. So ayan yung kabuuan niya mga guys dito sa harap. So malayo na ako. Ayan. Kahit yung mga dito. Oh, kahoy. May ano to, balon. Ayan. Hindi natin matanong eh kung ano ba yung mga symbol nito dito. Kasi nga hindi tayo pwede pang pumasok. Ayan. So mga guys, dito tayo ngayon sa uh, pangatlong side. Uh, front kanina. Ito yung sa may pintuan. Tapos yung doon kanina sa may dagat. Ngayon bandang kanluran na naman ito. So napansin ko mga guys, pare-pareho yung design. Uh, uh, ayan, kung mapapansin nyo. Parang parehas din dito. Ito yung front niya. Ayan yung may pinto. Tapos ito yung gilid bandang uh, kanluran. So yan. So yan mga guys, dito tayo ngayon sa pang-apat na side na dito banda naman sa may uh, kanluran kanina. Ito sa may east. Tama ba? <laughs> So yan yung side niya dito. Ah, ganyan yung mukha. So yun doon lang sa tatlong side pala mga guys, yung magkakamukha, yung doon sa kabila na yon. Ah, tapos doon sa front, and then dito sa may uh, kanluran. No? So dito iba rin yung form niya. So yan yung form niya mga guys. Yan, hindi na natin mapuntahan doon sa kabila kasi dagat na. Ayan. So ito naman yung uh, pinakaano nga kasi uh, port ng Taytay. No? So dito talaga yung daungan. So makikita nga agad nila kung mayroong papasok na para sa kalakal o kaya ay mga tulisan lamang. Ayan. So ayan mga guys, maraming maraming salamat. At uh, dito po naman nagtatapos yung ating uh, uh, video or vlog sa oras na ito. Ayan, kaya kung nagustuhan nyo mga guys, pahingi naman kami na inyong likes dyan at hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po sa aming channel. Ayan. So paki-comment na rin mga guys. Uh, paki-click na rin yung ating notification bell para sa mga pupuntahan pa naming lugar dito sa Palawan ay ma-update din kayo mga guys sa mga nakikita natin sa mga lugar na mapupuntahan. Salamat mga guys sa inyong panonood. Uh, mula sa amin na Agi Palangga. Uh, siya ay nagbibideo ngayon. Ito po, kami ay si Romy Pasipid na nagsasabi, huwag niyong husgahan ang taong may pinagdadaanan dahil kapag sa inyo nangyari yan, baka hindi ninyo makayanan. God bless us all mga guys. Bye!